Tigas, tigas pa eh. <laughs> Yan, para isahan sakit lang. Wala pa. Wala pa yung dugo eh. Hindi natin yung dugo. Ay, ito na yung matigas na ano eh. Yung matigas na part, sir ba?
Putang inang balusot ka. <laughs>
<laughs> Ito na to.
Oh.
Ito na. <laughs> Wala ba? Meron pa to eh. Dito pa. Hindi pa nalabas yung ano niya, sir ba? Ano, sir? Persahin ko to?
Sige.
Lumabas ka na. Hindi pa. Yun o, ito na, sir oh. Yan na yan oh, matigas na yan.
Ay, oh, yan.
<laughs> Dugo <laughs> na yan.
Ah.
Yan na yan.
Yan o. Tanggal, tanggal. <laughs>
<laughs>
Tang ina kang pigsa ka.
Meron pa, meron pa. Tigas na nakakapit talaga oh. <laughs> Ah, grabe. Gigigil ako dito ba?
Ah!
Yan nga sir, kakutut na dito. Linis ba to? Tanggalin lang natin. Ito kasi talaga, ay! Ito ko. <laughs>
<laughs> Tinusok ko pa yung laman.
Hayop ka talaga!
Yan pa. Yati.
Nasabit pa sa laman ng sugar.
Huwag na nga yan. Ang bigat yung kamay ko dyan ba?
Ah.
Ito. Tigas oh, nakakabit pa rin talaga yung ano ba niya? Yung kabaytang. Hmm? Yan yan sir, oh, matigas na anana na yan oh.
Ay, busang alaw ko na kasi. Yan o.
Ayun, ganun pala.
Yan o.
Nasa. Parang nandyan. Ganun yun eh. I-ano sir mo sir, iga. Yan, yan. Yan. Nakaganyan sir oh.
Sir!
Ikaw may iwan mo na dito.
Oh, sige.
Kuha kami ni Cinco. Dahil may pigsa ka man.
Ah.
Tagay!
Tagal mo wala.
Okay.
Kana na pinipirsa ko na eh. May konting tiis-tiis man. Ito na talaga yun, no? Yung terrace tiis.
Ah! Ah!
Naka.
Ah!
<laughs> Ayun na, sir. Yan na talaga, labas eh.
Ah!
<laughs> Wait lang.
Ah!
Yan ang mata na to.
Uga.
Ito nagpahirap dito eh.
Yan yun. Yung bilog na nana.
<laughs> Ito na talaga yun, oh. Puta, may nakaiwan pa ng konti, oh.
Ah.
Patay na naman.
Dula, ilain mo lang. Ilain mo lang. Huwag mo lang galawin.
Kailangan natin.
<laughs> Uy. Ilain mo lang siya. Eh, oh, ninggit.
Tagal eh. Maliit pa nga itong kabaitang na to.
No, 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 no.
Sumama na.
Ah.
<laughs> Oo. Para siyang butas, oh.
Ah.
<laughs> Ayun, oh, para siyang may butas ng pako eh. <laughs>
Butas talaga, no? Lalim butas niya.
Mahaba sir ng ano eh.
Kaya,
Pinagdukutan ng ano. Ayun, oh, para siyang may butas ng ano.
ay, kakakati. Ah.
Ah, sir, balutan mo.
Lagyan mo ng betadine para hindi maano ng bangaw. At baka may magkakot pa to ng ano na ulit.
Hindi na yun. Ano na. <laughs> Ayun, oh, butas na yun. Pag naghahakot niya, magtagas na yun.
Ah. Ang inang pigsa yan eh.
Ibaba mo sir para pumasok sa loob.